Kaugnay pa rin sa pagbabago twenty thirteen, wala na raw urungan ang pagproklama ng COMELEC sa ilang nanalong senador ngayong gabi. Alamin natin ang latest sa bilangan mula kay Maricel Halili. Maricel.
Erwin, tama ka dyan. Tuloy na tuloy na nga ang proklamasyon sa anim na nanalong mga senatorial candidates. Ang sabi ni uh, COMELEC spokesperson James Jimenez, gagawin nila yan between seven hanggang seven thirty ngayong gabi. Ito ay matapos ng ibasura ng COMELEC ang mosyon ng unang coalition para isuspend muna ang proklamasyon. Habang sabik ang ilang taga-Team PNoy na maiproklama na bilang senador, ang una coalition naman kinukontra ito. Hindi raw dapat magproklama agad kung hindi pa kumpleto ang labing dalawang nanalong senador. Lalo't isyu pa rin sa kanila ang mabagal na pag-transmit ng mga Certificate of Canvass. Pero bandang alas kwatro ng hapon, ibinasura ng COMELEC ang petisyon ng una.
The Commission has unanimously resolved to deny the same. So we will proceed with the canvassing and the proclamation.
Ang problema, napakabagal pa rin ang dating ng mga C O C sa COMELEC. Mukhang mas mabagal pa nga raw ito kumpara noong twenty ten.
Uh, mas mabilis ata to a certain extent yung twenty ten kasi ngayon, among other things, very tight yung races sa baba, which was not something that we saw much of in twenty ten.
Ang P P C R V nga, sinasabing may labing isang milyong boto pa ang hindi nakasama sa bilangan dahil hindi pa maitransmit sa transparency server.
Uh, technical team, team. Nandun na rin kayong lahat. Counsel, Attorney Reggie Fularbal.
Pero giit ni Brillantes, unofficial count ito at wala itong kinalaman sa resulta ng official count na ginagawa ng National Board of Canvassers. May contingency din daw sila kapag bumabagal ang dating ng C O C dahil sa signal. Mismong C F cards na raw kasi ang kinukuha nila. Hirit pa ni Brillantes sa mga bumabatiko sa kanila.
Ano pa naman switching ang pinagsasabi? Ito na naman, balik na naman tayo doon sa mga taong labas na puro duda, puro spekulasyon.
Hindi rin daw pwedeng maging basehan ng electoral protest ang pagkakamali sa bilang ng P P C R V noong Lunes dahil agad nila itong binawi. Sa pahayag naman ng P L D T Group, siniguro nito na naging maayos ang operasyon ng P L D T, Smart at Sun Cellular mula nang magsimula ang eleksyon hanggang sa maitransmit ang mga boto sa COMELEC. Erwin, nilinaw nga ng COMELEC na oras na magsimula na sila ng proklamasyon ng mga nanalong kandidato, dapat ay itigil na rin muna ang mga unofficial count or at least yung pag-aanunsyo nila sa publiko para daw maiwasan yung pagkalito ng uh, mga tao at ng mga botante. At kani-kanina lamang ay nagbigay uli sila ng panibagong uh, partial and official tally ng mga nanalo sa pagka-senador. At ito ay base doon sa seventy-two certificates of canvass na kanilang uh, na-canvass ngayong uh, maghapon. Babasahin ko sa inyo kung sino-sino ang mga ito. Ang binigay sa atin ito ng COMELEC in alphabetical order at tayo lamang po ang nag-ayos base sa may nakakuha ng pinakamalaking boto. Nangunguna pa rin si Grace Poe na mayroong six million nine hundred seventy-eight thousand one hundred eleven votes. Pangalawa si Loren Legarda na may six million four hundred five thousand six hundred twenty-five votes. Pangatlo si Alan Peter Cayetano na may five million nine hundred eighty-nine thousand three hundred sixty-nine votes. Pang-apat si Chiz Escudero. Panglima si Nancy Binay. Pang-anim si Sonny Angara. Pang-pito si Bam Aquino. Pang-walo si Koko Pimentel. Pang-siyam si Trillanes. Pang-sampu si J V Ejercito. Naglalaro naman sa panglabing isa sina Cynthia Villar. Panglabing dalawa si Gringo Honasan. Nawala na po sa Magic twelve si Richard Gordon at pumatak na lamang po siya sa panglabing tatlo. Panglabing apat si Migz Zubiri at panglabing lima naman si Jackie Enrile. Erwin, sa ngayon ay inaantabayanan natin ang uh, pagdating ng anim na senatorial candidates na sinasabing ipoproklama ngayon. Ayaw sabihin kanina ni Director James Jimenez kung sino-sino ang mga ito, pero malalaman naman natin ito base doon sa nabasa natin na latest tally na ibinigay ng COMELEC. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Maricel Halili, live mula sa P I C C.